Hello guys, nasa Canadian Tire kami kasi nagpa-register yan sila or nag-renew ng kanilang permit para mamasol or mag-fishing. So dito guys sa Canada, ang gimmick ng mga Pilipino dito or other lahi during summertime ay magkakamping yan sila at saka nag-fishing yung iba. So kami, nagkakamping kami dito. Medyo matamlay lang ako dito kasi namatayan ako eh. Pero tuloy pa rin kasi nakaset naman yung plano nila talaga na mag-camping at the same time mag-fishing. So yan guys, pinapakita ko sa inyo yung area na nag-fishing kami. And then nakahuli kami, di ba? Alam mo, ang sarap sa feeling pag may nakuha kayo, may huli kayo. Kasi kakainin nyo rin yan eh. Kaya ang ganda-ganda na makita mo. Masaya talaga yung tropa. And then yan guys, nakikita yung mga isda na yan. Iniihaw na namin kasi umuwi na kami nung time na yan eh. Kasi nakakuha kami ng marami. Di ko na masyadong pinapakita sa inyo yung area doon. Pero maganda naman talaga. At least sama-sama kami na nag enjoy sa summer. Kasi pagkatapos ng summer, pag winter na, nako, hindi na kami makalabas. So until next time guys, bye-bye!